Hindi nag-atubiling basagin ng pulis na ito ang salamin ng isang sasakyang nakaparada sa Barangay seven B, Laoag City, Ilocos Norte. Pero bago ito, sinubukan pang buksan ang bintana gamit ang tape. Lulan kasi ng kotseng yan ang isang dalawang taong gulang na bata na natrap sa loob ng sasakyan.
Ang unang ginawa namin, ma'am, tinanong namin yung guardian, ma'am, kung naka-on yung sasakyan pati aircon. Eh, naka-on daw, ma'am. Kaya ang una namin ginawa, yung, yung tape, ma'am, na tinikitan sa salamin na sa passenger side. Kaya may off niya yung aircon pa. Tapos, ang sinabi ko sa guardian, ma'am, two minutes lang na dapat siya mag-stay sa loob, ma'am. Kung hindi, eh, mapipilitan namin basagin yung salamin, ma'am, para ma-open na yung sasakyan.
Nakabukas naman daw ang aircon nang masaglit ang magulang nito para sunduin ang isa pang anak sa eskwelahan. Kaya posible daw na napindot ng bata ang ilan sa mga boto ng sasakyan. Inabot ng apatnapu't limang minuto ang mga otoridad bago nasagip ang bata.
Iniwan ata yung guardian, ma'am, tapos may susunduin yung guardian sa eskwelahan, ma'am. Pero yung bata, ma'am, naglaro sa loob.
Sa school, sir.
Uh, kinalikot yung mga button, kaya nalak.
Mabuti na lamang daw at agad na nasagip ang bata mula sa suffocation at init sa loob ng sasakyan. Paalala naman ng Ilocos Norte P N P sa kaparehong insidente.
Baka masuffocate pa yung bata, tapos naka-off pa yung aircon. I-expect na lang natin kapag iwan natin yung bata sa loob ng kotse, siguraduhin natin na may kasama siyang mas matanda. O kaya, isama na lang natin kung saan tayo pupunta, ma'am, kahit saglit lang.
Mahalaga ito lalo't pumalo sa thirty-five degrees Celsius ang naramdamang heat index sa lungsod noong Lunes. Jose Robert Inventor, R N G News.